Gawa ako pancake, pancake, cupcake. Cupcake, guys. Gawa ako cupcake. Peanut butter o chocolate. Chocolate, guys. Chocolate ni siya, guys. Dayon peanut butter. So, mao ni tanan, guys. Nagbuhat ko, plain lang, guys. Ang vanilla flavor, plain lang ni siyang puti. Kani siya chocolate. Kani siya, guys, peanut butter. So atong unahon og lutuan ni, guys, ang peanut butter. Isulod na nato diri sa oven. Ano siya, guys? Nana siya diya sulod. Bye bye muna, guys, ah. Abangan natin mamaya. Naluto na ang peanut butter, guys. Gihatod na nako sa kung amo ko nang gihatag. Ang kani siya chocolate ug ang plain vanilla. So ako sa aning i-off, guys, kay magmarinate sa ako og fish, magmarinate ko og isda para ugma. Oh, nag-gloves na ko. Duha ka kamot. Bye bye sa guys ha.